Mga kwentong kababalaghan at katatakutan. Mga nilalang ng dilim dito sa Sa isang liblib na baryo, sa bandang hilaga ng Pilipinas, may isang compound na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Nakalibing ito sa kakahuyan, tinatakpan ng mga lumang punong kahoy at bihirang madaanan ng kahit anong sasakyan. Walang signal doon, malamig kahit tag-init, at parang may laging nakamasid. Ayon sa matatanda, minsan itong naging pabrika noong dekada 90. Ngunit isang gabi, bigla itong nagsara nang walang paliwanag. Ang huling ulat ay may nawawalang empleyada. Isang babae, ang pangalan ay si Lena. Si Lena ay isang tahimik na babae. Laging nakayuko, bihirang magsalita, pero mahusay sa trabaho. Sinasabing galing siya sa kabilang lalawigan at walang kamag-anak sa baryo. Maraming chismis tungkol sa kanya. May nagsasabing may lihim siyang relasyon sa among lalaki. May iba namang naniniwalang may alam siya sa mga iligal na gawain ng pabrika. Isang araw, hindi na pumasok si Lena. Wala ring nakakita sa kanyang umalis. Pero kinabukasan, sa likod ng pabrika, may nakitang mga patak ng dugo at punit na tela ng uniforme. Wala namang investigasyon. Tumahimik ang lahat ilang linggo lang. Isinara ang pabrika at nilinisan ng mga empleyado. Doon na nagsimulang mabalot ng kababalaghan ang compound. Makalipas ang 20 taon, isang grupo ng mga trabahador mula Maynila ang ipinadala para i-renovate ang lugar. Plano kasi ng bagong may-ari na gawing retreat house ang compound. Pinangunahan ito ni Mang Elmo, isang veteranong foreman. Kasama niya ang limang lalaki, sina Tonyo, Kaloy, Biboy, Rico at si Elvin, ang pinakabata at pinaka matatakotin.
Pagkarating pa lang nila, nakaramdam na ng kakaiba si Elvin. Mabigat ang hangin at parang may mga matang sumusunod sa kanya. Ngunit dahil baguhan pa siya, hindi niya ito pinansin. Sa unang gabi, nagdesisyon silang sa dating opisina ng pabrika matulog. Doon pa lang, may nangyari na. Habang naghahanda ng hapunan, si Tonyo ay may napansing aninong dumaan sa bintana. Akala niya'y si Kaloy, kaya sinundan niya. Ngunit wala siyang nakita, kundi ang lumang hallway. Madilim at amoy alikabok. Bigla, may narinig siyang mahinang iyak. Paglingon niya, may babae sa dulo ng pasilyo. Nakaputi, duguan ang gilid ng ulo at nakatingin diretso sa kanya. Napasigaw si Tonyo at napatakbo pabalik. "Nakakita ako," sigaw niya. "Babae! Duguan! Tinititigan ako." Natawa lang si Biboy at Kaloy. Pero si Mang Elmo biglang nanahimik. "Huwag niyong pansinin, baka stress lang yan," sabi niya. Pero bakas ang kaba sa kanyang mukha. Kinabukasan, habang nag-aayos ng kisame si Rico, natapakan niya ang isang parte ng kahoy na biglang bumigay. Nahulog siya sa loob ng isang sekretong kwarto sa likod ng pader. Doon, may natagpuan silang mga luma at gulagulanit na damit ng babae at isang pulang headband na may pangalang Lena. Simula noon, sunod-sunod na ang kababalaghan. Si Kaloy ay gumising sa kalagitnaan ng gabi na may babaeng nakaupo sa paanan ng kanyang higaan. Hindi ito gumagalaw, pero nanlilisik ang mga mata. Si Biboy ay laging nagigising na may mga kalmot sa likod, kahit nakasuot ng sando. Si Elvin ay sinapian habang natutulog. Paulit-ulit niyang sinasabi, "Itinapon nila ako at tinabunan ng semento," wika niya habang natutulog.
Maging si Mang Elmo ay napansin na laging nawawala ang kanyang mga tools. At sa tuwing hahanapin niya, nasa lumang banyo ng babae na kung saan noon ay opisina ni Lena. Dahil sa takot, nagdesisyon ang grupo na halukayin ang lupa sa likod ng compound. Doon nila natagpuan ang bangkay ng isang babae, nakabalot sa plastik at nakasuot pa rin ng uniforme ng pabrika. Duguan ng ulo at sa tabi nito may nakasulat sa pader gamit na natuyong dugo. At ang nakasulat ay ang pangalang Lena. Nabigla ang lahat. Tumawag sila ng pulis at tuluyang inilabas ang bangkay. Ngunit ng gabing iyon, bago sila umalis ng compound, nagpakita muli si Lena. Pero ngayon, hindi na duguan. Payapa na ang kanyang muka. Tumingin siya sa kanila at bumulong. "Maraming salamat." Biglang humangin ng malakas. Namatay ang mga ilaw at mula noon, wala nang nagpakitang multo sa compound. Naging retreat house ang lugar. Tahimik na ito ngayon at maraming nagsasabing parang laging may malamig na hangin na dumadampi sa bawat bisita. Parang isang paalala na may isang kaluluwang dati ligaw. Ngunit ngayon, natagpuan na ang kapayapaan. Pero sa tuwing sasapit ang anibersaryo ng pagkamatay ni Lena, may ilang nagsasabing naririnig pa rin ang mahihinang iyak mula sa likod ng compound. At ang tanong, baka hindi lang si Lena ang biktima.